Buenos dias, damas y caballeros, and happy Sunday to Jel Robles.
And happy Sunday
to Jel Robles, Daisy Cabanding, Leonor Alexander Glane, si Hector Season. Okay, batmates, I have a good news for you. Rio Dizon, ha? May announcement si or information related to DZBB Radio, si Undersecretary Claire Castro of the Presidential Communication Office, and this news is about something that we have been asking the government to do for a long, long time. And that is to stop giving credit to our local government officials. Joey ha, Aquino, masasayahan ka sa balitang ito. Ha? Kasi isa pang dahilan na ay walang maraming tao na gusto magbayad ng tax kasi nakikita nila yung credit at yung pera na pupunta lang sa mga epalitiko or mga politiko na wala nang ginawa kundi mag-engage sa epal politics. Epolitics. Ang problema lang sa anunsyo nito, maganda sana, pero ano mangyari dito kay Speaker Martin Romualdez na kung saan ay lahat na lang ng projects nilalagay mukha at pangalan niya. Mukha at pangalan niya, pati picture niya at asawa niya, si Yedda Romualdez ng Tingog Party List or if not, Tingog Party List. Lalo na sa mga ayuda funds. So, Mr. President, covered ba ito? Covered ba ang mga epalitiko dito? Dapat sila ang first target dito. Kasi dito sa anunsyo ni Claire Castro ay at Yung mga iba dyan ha, na naggumagawa issue na hindi ko raw tinatawag si Claire Castro na attorney. Alam nyo, pasensya na kayo, pero masyado si VAD secured sa sarili ko na titles don't matter to me. Hindi ako yung tao na dahil doktor ka, dahil attorney ka, tawagan kita attorney. Hindi, I call you by your name because you're a person. I'm a person. Ha? We are all the same. Yan ang problema rin kasi sa atin eh. Alam mo, kung may mga kaibigan ako nakakausap sa Amerika, kung may kaibigan ako umuwi dito, isa sa mga kwan talaga sa kanila, isa sa mga ayaw talaga nila dito sa Pilipinas, at kaya ayaw nila na bumalik dito, kasi sa Amerika, ha, janitor ka, or cleaner ka ng mga toilet. Pero tingin mo sarili mo, kapareho. Kumbaga, pareho lang tayo nagbabayad ng tax, pareho lang tayo Amerikano, everyone is equal. Pero dito, hindi. Pag lawyer, gusto attorney. Pag doktor, gusto doktor. Pag engineer, gusto engineer. Eh ako, pwede rin naman ako doktor eh. Spin doctor ako eh. Propagandist ako. Tawag sa amin, mga spin doctor eh. Eh, sana i-demand ko rin na tawagan niyo ako doktor. But that is stupid kind of, yan ang mga bagay na naiwan sa Middle Ages na kung saan, yes sir, yung sire, hindi rin ako gumagamit ng word na sir, na sire. O kaya dito sa atin, yung mga panahon ng Espanyol na hindi ka pwede tumingin sa mata. Dapat kung kausap ka ni senyor, ganito ka. Yes, si Don, si Don, si Don Armando, si, ahora mismo, ahora mismo Don. Ah, pasensya Don, pasensya. Ah, <laughs> ganon, ibawal ka tumingin straight sa mata ng mga Espanyol o mga don, mga donya. Tapos na tayo sa panahon ganon. Kaya wag na kayo magalit. Oh, attorney yan si Claire, bakit tawag mo lang Claire Castro? Eh, tao lang yan eh. Tao lang yan. Nagkataon lang, government official natin, servidora natin. Pero tao lang yan. Ha? Sila, pwede sila magtawagan, mga attorney, mga panyero, okay. Pero tayo, hindi tayo obligado. Adapt natin yung style ng mga Europeans at Americans. Kahit yung Prime Minister nagdadala ng sarili niyang laptop, nagbubuhat ng sarili niyang backpack, nagte-train. Wag na natin ilagay sa pedestal yung mga <laughs> government official. Eh ito, gusto kaya ito nakikita nila napakatanga natin, napakabobo natin, napakababa ang tingin natin sa sarili natin. Talagang gusto nila ilagay natin sila sa pedestal.
Dapat, uy, si Congressman andito, si Congressman ganon, si Kwan, Kong, honorable, ganon. <laughs> Tayo ang honorable, tayo ang tao. Tayo ang tao, hindi kailangan pumunta sa Athens, Greece, or kaya sa Rome, o kaya sa Turkey, mga old civilizations, para ma-realize power resides in the people. Yan ang democracy. Unless tumira kayo sa North Korea at sa Russia, sasambahin nyo si Kim Il-jung o kaya si Kwan, si Putin. <laughs> So wala na yung mga hang-ups, hang-ups na yan, ha? Pare-pareho tayo. In fact, mas mataas tayo kaysa government official natin. Mas mababa sila. Serbidor natin yan. Ha? Serbidor natin yan. Kaya yung mga opposition leaders, meron tinatawag na servant leader. Leader ka pero servant ka. Di ba sabi ng Diyos, the highest of the yung hindi ba hinugasan ni Jesus Christ yung paa ng mga apostol? Diyos na yan. Kasi yung pinakamataas, yun siya ang pinakamababa. Kaya wag na tayo sa mga hang-ups na yan. Sana last time ko na yan. <laughs> O, yung ma-address yung issue na yan. Okay, punta tayo dito kay Claire. Napunta lang ako dyan kasi naalala ko yung isang text. Ano ka ba? Ha? But attorney yan si Claire, ha? I-address mo yan, attorney. <laughs> Sige, mag-address ka ng attorney. Ikaw, kasi mababa ang tingin mo sa sarili mo, hindi ko na kasalanan yan. Kung insecure ka sarili mo, problema mo na yan. Okay, so sa interview, tinanong si Claire, o ano ba, pinapunta ka sa meeting last Friday, ano ba, biglaan, ganon. Ano bang pinagdiskasan nyo? Yung pala, meron pala si bagong PCO secretary na si Jay Ruiz, nagpipresenta ng mga proyekto na gusto niya malaman ng tao. Gusto niya, sabi niya, Mr. President, dapat i-project natin sa media o social media itong mga proyekto mo para malaman ng tao marami kang proyekto. Pero ang sagot ni Marcos, okay yan. Basta wag nyo lang ilagay yung mukha ko dyan. Yun, or pangalan ko dyan. Dapat malaman ng tao, ang utang na loob niya ay sa gobyerno. Dapat nga utang na loob sa tao eh. Ha? So sana ma-apply ito sa mga politiko. Okay? Sana, Mr. President. Kaya i-share nyo itong vlog na ito para sabihin natin kay Presidente, i-like nyo itong vlog para mapunta sa inbox ng Malacanang na suportado tayo dito sa very excellent move ng Presidente. Pero sana ma-apply ito sa mga epalitiko. Ha? Yung mga magaling maglagay ng mga tarpaulin at saka yung mga mukha nila kung saan-saan na as if sila ang gumasta niyan. Yan ang mga gusto tawagin natin ng sir, attorney.
Attorney, general. <laughs> General problem, major problem. Okay, medyo stricto lang itong DZBB at GMA7 sa copyright, pero gamitin natin yung video nila dito sa DZBB 594 Super Radyo na interview kay Claire Castro, okay? And thank you ha DZBB for this interview video or audio. Okay? Okay, pasok. Usec Claire Castro at DZBB.
Para sa taong bayan.
Usec Castro, last Friday ay nagdali-dali kayo papunta ng palasyo. May patawag si Presidente. Pwede niyo bang ma-share sa amin kung anong napagmitingan at ano ang latest na utos ng Presidente?
Wow! Parang mauuna kang makaalam nito.
<laughs>
Hindi, ako din naman nabigla kasi di ba nakaready na tayo for press briefing.
Ayan na nga po.
Oo, nakasalang na ako.
Ayan na nga po.
Biglang pinatawag. So, at the time, syempre, hindi ko rin man alam yung agenda.
Opo.
Pero nung dumating ako doon kasi pinag-uusapan kung ano pa yung pwedeng mga programa na diretso talaga makakatulong sa taong bayan.
Mhm.
So, ito ang nadinig ko kay Pangulo. Hindi ko alam kung nasabi niya na to before or what, pero <laughs> ngayon pa lang ito masishare.
Okay, sige po.
Galing sa akin, kasi noon ko lang naman siya nadinig na sinabi niya to, ng harap-harapan, di ba?
Opo.
Ang gusto niya ganito, kung may mga proyekto para sa taong bayan, ang gusto niya po, di kailangan daw magpasalamat ang tao sa gobyerno.
Yeah.
So, ang napaka, napaka, wow, ang bigat ito. Di kailangan magpasalamat ang taong bayan sa gobyerno dahil obligasyon po ng namamahala ng gobyerno na magsilbi
Oh.
Mhm.
sa tao, sa taong bayan. So sabi ko, okay to.
Mm.
Sabi niya, hindi daw niya, hindi kailangan madinig ang pasasalamat ng mga tao sa gobyerno dahil obligasyon po ng gobyerno na gampanan ang kanilang tungkulin sa taong bayan.
Mhm.
So sabi ko, okay.
Yan, ang galing, di ba?
Basta
Ayaw niya pagsalamatan sa gobyerno. He went further pa nga eh. Kasi sabi niya, obligasyon namin, trabaho namin yan. At tama ito si Grace von Stockholm. Kaya nga, sabi ni Ninoy, o Pinoy, kayo ang boss ko. Ganyan dapat ang attitude, sila ang boss natin. Of course, may freedom naman tayo. Meron sinasabi out of respect. Pwede naman kayo tawagan gusto nyo, ma'am, sir, doktor, attorney.
Pero hindi dapat obligatory, hindi dapat mandatory. Ha? It's your freedom to do that. Kung gusto mo out of respect, do that. Kahit ako naman, yung pala, yung mga old teachers ko, ma'am, sir, ganon. Out of respect to them. Pero hindi yung obligado ako na dahil attorney ka, dahil lawyer ka. Kaya na-perpetuate natin yung kwan dito, yung master and kwan, yung boss, sir, ganon. Master, superior kwan, superior personality as against inferior personality. Kaya mas lalo tayo minamaliit ng mga nasa matataas na pwesto kasi minamaliit natin ang sarili natin. Minamaliit natin. Yan lang sa akin. Tuloy tayo.
Masarap pakinggan po. Ilang beses po niyang inulit yan kasi pinapakita po ni PCO Sec Jay Ruiz yung papaano po maiaayos at maipapakita sa taong bayan itong mga proyekto para maramdaman po yung tulong. Pero yun nga po nadinig natin, okay yung proyekto, pero mas ayaw po niya na magpasalamat ang taong bayan dahil obligasyon po ng taong bayan, obligasyon ng gobyerno na magsilbi sa bayan. Yun po yung nadinig ko sa kanya.
Anong particular na proyekto itong ipinipresenta sa kanya nung nabanggit niya yung mga kataga na yan?
May mga proyekto po ang si Sec Jay. At siguro po hindi ko muna po masasabi kasi hindi pa po kumpleto yung kanyang pinresent.
Right, I understand, sir.
Siguro pag kumpleto na po yan at mailulunsad na po ng ating Secretary Jay Ruiz, doon mai-explain ko pong mabuti kasi as of now po parang working in progress pa lang po yung kanilang nababanggit.
Alright.
Usec, when it comes to directives sa mga current issues, may bago bang binanggit ang Pangulo doon sa inyong pulong?
As of now, nung nagkahiwalay po kami nung Friday, wala po. Ang napag-usapan lang po talaga yung gagawin po na project po nila Secretary Jay Ruiz.
Ang impeachment ba hindi nabanggit?
<laughs> Ibang usapan siguro.
Wala po, humina po yung sound. Sandali po ah.
<laughs> Nawala tuloy yung signal ni Usec.
Parang humina po yung sound sa akin. Teka lang po.
Nawala tuloy. <laughs>
Oo.
Sige nga po ulit, humina ba?
Ayan, tanong mo, Christian.
Oo, Usec, ang impeachment ba hindi napag-usapan na kahit kwentuhan man lang?
Opo, o kwentuhan. Hindi po eh.
Okay, nice question. <laughs>
Makailang beses po kaming nagkita ni Pangulo. Pero hindi po talaga niya nababanggit yung impeachment sa amin.
Nakalimutan na yung impeachment.
Yung pa rin po, pag tatanong namin, let's say po, tatanungin yung impeachment tungkol dito sa special session, calling for special session, ang lagi lang pong binabato sa amin is yung pa rin po yung stance ng Pangulo.
<laughs>
So wala pong pagbabago.
Yusek, Usec Castro, itong weekend lumabas sa maraming lumabas na documents kasama na itong galing at pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin para doon sa calling for courtesy resignation sa lahat noong mga Nasa under ng PCO. Kailan po ba yung inaasahang ma-finalize yung final line-up? Kasi alam ko naman na standard operating procedures ito, protocol ito, Christian. Kapag ka may bago, oo, kapag may bagong pinuno yung isang agency, talagang courtesy resignation lahat.
SOP. Para bigyan ng laya.
Bigyan ng laya yung bagong pinuno na mamili ng tao niya o i-retain yung mga kasalukuyang nandyan para kumbaga makapa niya, maidama niya yung kanyang magiging pamumuno doon sa kanyang opisina.
Buhay pa, buhay pa.
So, yung finalization, ma'am, nitong courtesy resignation at yung mga kukunin bang may bago o i-retain, kailan po yung inaasahan natin dyan na maplantsa na yan?
Wala po ako masasabi na timeline as of now, Ma'am Tuesday and Sir Chris. Siguro kasi kalalabas din lang po, no, ng pahayag ng ES patungkol dito sa courtesy resignation. Siguro po in a week, this coming week, hindi pala, <laughs> sa susunod po na panahon, na susunod na week, ito po, itong week pala, this week. Makikipag-ugnayan po tayo kay Secretary Jay kung paano na po at kung hanggang kailan. Pero tingin ko the soonest possible, dapat po mangyari po ito para po mas maganda po at may laya po si Secretary Jay na gawin ang dapat gawin at kung ito ay naaayon din naman sa kagustuhan ng Pangulo.
At saka parang
Okay, very good. Very good. Nakikita natin ang maganda rin news, good news sa akin dito. Earlier, meron kasi mga kami sa PR, no? Ang ayaw ko talaga noon yung mga staff ng mga kliyente ko, yun, mga attorney na, mga ganon. <laughs> Bibigyan ka ng cordon sanitaire. Ay, hindi. Dapat may layering. Yung kliyente hindi pwede direkto kumausap sa'yo. PR ka lang. Idadaan lang sa akin. Ako ang kakausap sa kanya. Ako kakausap sa'yo, hindi diretso. Kung ganon, sinasabi ko, kung ganon, sige, ikaw nagpatawag sa akin, ikaw lumapit sa akin because you wanted my PR services. Kung ganon, hindi ako makadiretso sa principal. Okay, bye-bye, see you, thank you for the lunch. Okay, sige, I'll call my driver na. Goodbye. Ganon. Kasi kung wala kang control, tama na rin naman si Harry Roque, kung wala kang control sa produkto mo na binebenta mo, masisira, pababagsak ka as a propagandist or as a attack dog or as a kwan, as a communicator or as a spokesperson. So masaya tayo sa unang interviews, sinasabi ni Claire na hindi niya kausap si President Marcos, kinausap lang ni President Marcos si Jay at si Jay Ruiz nagsabi sa kanya. Ngayon, pinapatawag na siya. This is good also. This is good kasi I know Claire has her ears planted on the ground. Alam niya kung anong gusto ng tao. Tulad itong bagay nito. This is good. People want this.
Pagod na tayo at ayaw na natin sa mga epalitiko. Ayaw na natin, pera natin yan. Dapat i-encourage natin, ilagay natin sa isip ng tao na they are just servants. At yung magbayad tayo ng taxes, bakit? Dahil ang taxes napupunta sa atin, hindi dumadaan kay Cong, kay Mayor, kay Speaker, kay Senator, kundi diretso sa atin at tayo nagpondo niyan, hindi sila. So babantayan natin itong announcement ni Claire Castro kung totoo ba gagawin ito ni President Bongbong Marcos or makikita pa ba natin yung mga pagmumukha ni Romualdez at ni Yedda Romualdez ng Tingog Party List. Ha? Makikita pa ba natin sa mga bigay-bigay ng mga kung ano-anong proyekto? Kasi ngayon daw, pati hindi project ni Romualdez, pinapalagay ng mga kwan eh, ng mukha niya, ng tarpaulin niya. So tingnan natin, ha, babantayan natin ito. But sana i-kwan talaga ito, i-apply niya talaga directly na hindi lang sa sarili niya na walang mukha ni presidente, walang pagsasalamat sa gobyerno, kundi pati yung mga epalitiko. Kasi tama si President Bongbong Marcos, responsibilidad nyo yan, obligasyon nyo yan sa mga bosses, sa mga boss nyo. Tayo, kayo, ang boss ng mga government official na yan. Ha? Boss, tayo ang boss. Pantay-pantay tayo lahat. Iataas nyo naman yung kwan nyo, yung self-confidence nyo at self-respect kasi yan ang kulang sa taong bayan. Parati tayo sumasamba sa mga politiko. Ferdinand Marcos Sr., Duterte, parang ganyan tayo kaya wala nangyayari sa bansa natin. So, hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you for joining me in this vlog and see you in my next vlog.